Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ay ikinuwento ni Cha Miguel, isang young missionary, tubong Nueva Ecija, ang kabutihan ni God sa kanyang buhay. Ayon kay Cha, taong two thousand thirteen nang siya ay maging fully surrendered sa Panginoon.
Yung time din po na yun talaga pong, doon po talaga nag-shake yung world ko na kasi yung studies ko, takot ako sa daddy ko. So, ganyan po. Tas, that time din po, doon ko, doon po namin na-discover na nabulag po yung daddy ko.
Samantala, nabanggit ni Cha kung ano ang mga nangyari sa kanya noong matapos nito ang kanyang pag-aaral. At mahiwalay ito sa simbahan at tanging ang natira sa kanya ay devotional at prayer life niya hanggang sa nag-decide anya siya na bumalik sa Nueva Ecija.
Hinahanap po ng heart ko yung mag-serve po talaga kay God. Mm. So, dahil din po, ah, yung daddy ko rin po, gustong-gusto ko rin pong makita that time. Eh, gusto ko din po talaga siyang maalagaan fully.
Makaraan na makabalik ni Cha sa Nueva Ecija ay binago ng Panginoon ang kanyang buhay.
So, nung time po na yon, two thousand eighteen, doon na po ako nag-start. Parang doon po ni-reveal ni Lord na, ah, eto pala yung pwede kong gawin. Doon po mas lalo akong naging on fire kay God.
Anya, taong twenty twenty-one nang ma-experience niya ang magpunta sa bundok upang maging instrumento ng Panginoon sa pagpapakalat ng mga salita nito. Dagdag pa ni Miguel, doon niya nakumpirma kung ano talaga ang kanyang misyon. Dahil sa tuwing gaganap siya bilang isang missionary at nakakasalamuha ang ibang tao, ay nakikita ang kagutuman ng mga ito sa salita ng Diyos ay mistulang dinudurog ang kanyang puso.
Po, naniniwala po ako na kahit nasa loob nga po tayo ng church, eh, hindi pa po talaga lubos na nalalaman nila kung ano po talaga yung hidden and yung treasure ng Bible, ng gospel. So, tayo po as a missionary or kami po as a missionary, tayo po yung nagiging messenger sa mga tao sa ibang lugar. So, alam ko po na lahat po tayo ay dumadaan din po tayo sa mga pagsubok. Magpatuloy lang po tayo, magtiwala at maniwala at unahin po nating isipin ng Panginoon.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.